Dito sa game na to, napaganda pa nga yung laban mga parn. Nung umpisa, wala kaming problema. Ang gaan ng laro mga parn. O tingnan nyo gagawin ko dito kay Yu Zhong ha. Paborito kong gawain yan pag maasip kalaban eh. <laughs> Tapos ayun na nga, ang ganda ng rotation ko dito. Di kasi ako nag-overstay sa E X P lane ko eh. Ganito kasi ako magbadang, kahit nasa E X P lane ako, maikot talaga ako sa mapa. Mas kailangan kasi ako sa clash kaysa makipag one v one dito kay Yu Zhong. Pero yung rotation ko, tinatimingan ko naman sa minions. Then bumabalik naman ako sa lane ko pag sa tingin kong mapupush na. Pero eto na nga, nung patagal na ng patagal yung laban, nakakabawi na yung mga kalaban mga parn. Umabot na sa puntong pinapasurrender na kami ng C C dito mga parn. Surrender ayaw daw eh. Ilang beses na rin kasi kaming kamuntikan matalo dito mga parn. Kumbaga kakambak talaga sila sa amin. Pero bakit kami magsusurrender kung pwede naman ulit baliktarin yung laban? O teka, bago nyo makita yung diskarteng pangbaliktaran mga parn, sana mapindot nyo po muna yung follow. Tingnan nyo, magpa-following yan.
Out na, out na, out na.
Boy ako, boy ako, boy ako. Gagi! O M G! Patay. Ayun o. Okay, okay. Goods na, goods na. Oh. Kimi, yung Kimi. Nice one.
Sige, sige, sige.
Ah, ganon.
Buhay na, buhay na, def na def.
Oy! Nahuli yata si Y S S. Huli yata si Y S S. Gagi. Out tayo ng konti. Micro, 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 micro. Micro lang, micro lang. Nice one. Micro lang, micro lang, micro. Okay lang, okay lang. Pwede yata tayo dito. Pag may naligaw ditong isa. Yung Kimi huliin ko ha, hindi yan ha.
Ano ka na? Hindi na naman mahuhuli.
Okay.
Punta ka na, ay, oh, punta ko na ako na dito. Sige, sige, ako po, ako po.
Dito tayo ha.
Gagi ka. Dito, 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 Y S, Y S.
Oh. Nakuha natin, nakuha natin.
Y S andito, ah.
Nakakauwi ako.
Ano, Y S, ah.
Back na tayo, eyeballs ha.
Baka way back na. Wala akong ulti ron. Dito ka lang.
Okay, patay na yan oh. Hook. Okay. Nice one. Nakapag-def pa rin tayo. Buhay na yan, Hanabi. Buhay na yan, Hanabi.
Patay ako.
Ayun na. Ah! Okay. Okay. Gandang laban, magandang laban. Skillan nyo na yung Yu Zhong nasa kanan nyo. Ayun o, ayun o, ayun o. Ulti. Sayang. Okay lang, okay lang, okay lang. At least nag-ulti na yung Yu Zhong.
Naman, Lord.
Yu Zhong, malalim to. Sino gusto sumama sa akin? Oh.
Gagi, walang sumama. ten seconds yung ulti ko, ten seconds. Mamaya na, ano?
Uy, yung tank. Oh, C C dito.
Yung Yu Zhong nandito sa akin.
Push na, push na, push na dito.
Tingin sa Yu Zhong, tingin sa Yu Zhong.
Sige, sige, i-end na namin, i-end na namin.
Hmm. Victory! Kaya pala kami pinapa surrender kasi hindi nila kayang manalo. <laughs> Win ayaw mga parn. Okay, maraming salamat sa panonood nyo. Mahal ko kayo mga parn.